Ang Mariana Trench ang pinakamalalim na parte ng karagatan. Isa ito sa pinakamisteryoso at kakaibang lugar sa ating planeta. Halos pitong milya ang baba sa ibabaw ng dagat, ito ay isang lugar na sobrang lalim kung saan hindi nararating ng sikat ng araw. Ang mga nilalang na naninirahan dito ay adaptado sa matinding pressure. Isa itong kakaibang ekosistema na puno ng mga hindi pa kilalang kagilagilalas na bagay at hayop. Ginagamit ng mga siyentipiko ang espesyal na sasakyan para silipin ang Mariana Trench, nagbubunyag ng mga patotoo tungkol sa nakaraan at inuungkat ang kakaibang lugaring ito. Ang Mariana Trench ay isa sa mga pinakanakakagiliw na lugar sa mundo. Pero magpasa hanggang ngayon, ang kalagayan ng mga bagay dito ay nananatiling isang misteryo.